Hi! Hi, hi, hi! I'm again! I'm again, kainitan. Alam niyo kung anong oras? 2:00 ng hapon. Babalik ako kila Charmaine at gagawin namin yung kanilang tolda sa kusina. So, aalis kasi yung boss ko ng 4:00. Kaya nagpasya ako ng 2:00 ng hapon. Ay, pupunta na ako para bago mag 4:00 ay tapos na kami. So, syempre, anong oras at kami may gagawin, nagbili ako ng merienda. May pansit bato, may turon. Syempre, tubig na lang para tipid. Dito na naman ako sa Eskinita. Eskinita de Abella. Dito na naman tayo. Ano? Sabi ko kasi babalik ako ng ganitong oras at tutulong ako ng paggawa ng tolda. Feeling tutulong. Hindi, para matignan natin paano pagpalit nila ng kanilang tolda. So guys, kahit kainitan, sugod tayo para makapagpahinga tayo ng mabilis at matapos tayo madali. At ang tulog natin nasa 2 oras lang magmula kahapon. Hello po. Yan guys, oh, nakikita nyo kainitan. Yan, grabe. Grabe ang init. Oh. Woo! Grabe ang init, oh. Yeah. <laughs> Grabe ang init. Ganda! Kainitan! Basketball ka ng ganitong oras. Grabe. Panis ang mga bayag. Panis ang mga bayag pag ganitong oras ang basket ng way papunta sa kanila. Grabe. Buti eh, sana wala pa yung mga tropa kong tambay dyan. <laughs> Tropa! <laughs> Tropa! Ay, wow. Buti pa siya sa malubo. Shout out! Chicken Beach.
Yan, dito medyo palibasa may puno. Presko. Yan, wala pang tambay. That's good, very nice. Hello! Oh, saan kayo galing? Ha? Galing kayo saan? CR? Yan. Ay, dito presko, may ano, no? May puno, oh. Doon ba sa ilalim na doon, maraming bahay?
Marami po.
Sa ilalim ng tulay? Wala naman mga dragon doon kung ako'y sisilip.
Wala naman.
Pupunta tayo sila. Nasaan si Ago mo? Oh, di pa nag-i-start. Nagawa na tayo. Ga, akala ko naman pinabangon mo na. At babangon na. Dito na ako. Ayan oh. Oh, pero oh, muna friend. Ayan ang kanilang mansyon. So, ito yung gagawin. Ay, tinanggal na niya pala. So, nasan yung kahoy? Ay, okay, galing. Meron naman siyang gagamitin na ano, panlagay, pang-ayos. Tinanggal na pala yung sa may bubong. Dala na akong ano, pansit bato. Tsaka ng turon. Diyan sa mga style apartment na yan, diyan po ako tumira dati. Doon sa pinakadulo, doon ako. At meron dyan akong kaibigan na si Annalisa. Kaya lang wala ko siya ngayon, nasa Zambales. Medyo matagal ka rin hindi nagkikita. One of my wish, pag umuwi siya, magkita naman kami. <laughs> Ito yung lugar nila. May mga bahay din dun sa may ilog dun. At ito yung kila. Dirty yan, dirty, dirty. Tapon, tapon. Dirty. Ayan, Tita Irma, inumpisahan na po yung ano, no, pagpalit ng tolda. At si Junel, Junel ba? Hindi, ha?
Darrell.
Ay, Darrell, sorry. Kay Darrell, hindi siya pumasok ngayon para may ayos nila. Siyempre, pabor din niya sa kanila. Para isang araw pagbigyan ng kanyang ano, mansyon. Ayan. <laughs> Ito lang po ang pinakakusina ng mag-asawa.
Hayaan nyo, basta ang taong ano sa panalangin at lagi yan didinggin, di ba? Basta wag manawa ng pananalangin, sakali ang pangarap niyo madinggin. Basta sipag lang. Tuloy nung kapanahunan ko din na batang nag-asawa. Yan, talagang diskartihan lang. Yan. <laughs> Ganyan. Ako nga, habang kahit nag-uulan, talagang ganyan din ang aking kusina. Tabi-tabi po, maglilinis lang po at magpapalit na inyong cover. So, wala pa daw kahoy. Natanggal yung kahoy. Ay, oo. Ano pa rin siya, no? Ayan, oh, ayan. So, dyan itatali. Yung singer dito, ang ingay. Oh, help mo muna, ano. Dito, hawakan ko dito. Paano yung pag... Okay, o dyan. Paano mo yan, ano dyan? Ayan. O, di ba? Sakto lang. Baby, I can... O, di ba? Ilay mo pampataas ng konti, no? <laughs> May batang nakano sa akin, oh. Ang bahay, kahit maliit yan, pag malinis, presko. Close kami ni baby, ah. <laughs> Ang presko, no? Mahangin. Kahit di na kayo mag-electric fan. Magsabi kung anong aking maitutulong. Maitutulong ko lang yata ay mag-video. <laughs> Ayan. Is ano, di ba, nabago na. Iba-iba na ang pakiramdam pag ganyan. Oo. Ganyan talaga na kang nagsisimula, lalo na't ganyan din ang kahirapan ng buhay. Importante yung ano, yung pagsasama nyo, no? Huwag, kapit lang, no? Kapit lang.
Huwag kayong bibitaw. Ganyan din kami kabata nung ako'y nagkaroon ng partner. 19 years old, may baby na ako. Di ba bata pa ako kay ano, no? Bata pa ako kay Charmaine. Ay, tama ba? 19 ka rin?
21 na po ako.
Hindi, anong magka-baby ka? Oo, the same lang tayo. Baka pwede pa siyang hilahin dyan, ay ano. Tama na yan sa ganyan. Hindi na siya pwedeng i-post dito. Hindi na. Okay na. Okay na yan. Okay. So, yan muna. At magre-remedyo si ano. Ano nga pangalan? Nalilimutan?
Daryl po.
Si Darrell. Nalilimutan ko lagi. Akala ko lagi Junel. Darrell pala. Magre-remedyo muna daw siya ng kahoy pansalo. At kasi as in talagang nasira na yung ano, yung unang gamit niya, yung kahoy, no? Binukbok na. O, sige. Madali naman makaremedyo. Kung meron ka mga ano dyan eh, kaibigan, hoy! <laughs> Beke naman dyan. <coughs> Makakaremedyo tayo pag may paraan. Basta, op! Diyos ko, lalay lang po. Lalay lang ha, baka ay, yan naman ang bumigay. O, diba? Ayan, Tita Irma, napakaganda ng tignan kahit ganyan lang po kasimple. Pero sa kanila, nabigyan niya po sila ng saya. Yan, di ba? Pag nagbabahay-bahayan, kasi mula lang talaga yan. Kaya laban lang. Ano? Mamaya ka. <laughs> Ayan lang po, gagawa ng paraan daw ni ano, ni Darrell ng ano, ng pangsalo. Para pang-support yan. Nalalay ka lang ng pagpukpok ha. Nakikitabi-tabi po. Makikikapit lang po para matibay ang kanilang pundasyon. Para hindi na nangangamba itong ating kaibigan. Pag nag-uulan eh, magiging ano na lang niya, putik. Hindi mo pwedeng pasemento yan at hindi ka naman pang matagalan. Ito po yung pansamantalang kusina nila. Gaano kahirap ang buhay, ano? At nagsisimula ng kanilang, importante lang po dyan yung ano, yung pagsasama nila. Ito po yung kanilang munting, munting mansyon. Masarap lang magbahay-bahayan. Ang napakaganda dyan, yung walang taong makikialam sa'yo kung kinakahiga pa. Yan, di ba? <laughs> Yan, ito yung bigas na galing kay Tita Irma.
Yan o, Tita Irma. Salamat ng marami.
Salamat po.
<laughs> Harap muna natin ang ating mga katanod dyan at ang ating mga kabalen. Mega, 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 mega love shout out. Mega love shout out sa ating mga katanod. Siyempre, sa pangunguna po ng ating founder na si Tita Irma Galo Mix Vlog. Siyempre, ang ating mga katanod, nandiyan ang ating Violeta Katakutan, Mali Farila, Ellen T, Nancy TV, Neliza 123, nandyan si Tita Rita, Ate Rosalita, si Ate Tesca, Mami Leonida, si Sister Riray, MD Shohag, si Shane Official, siyempre ang ating doktora, Marley Guason at ang inyong lingkod, Kalingap Vilma. Yan o. Sa simpleng bagay na ito, pero napasaya natin ang isang pamilya dahil nagkaroon sila ng biyaya na galing sa ating founder na si Tita Irma Galo. Ayan po ang panimula ng kanilang buhay. Baka sakali may mga tao pang mga tao or kababayan natin na makapagpaabot pa ng biyaya. At kahit pa ayu-ayuda lang po, hindi natin na pwedeng ano ng bahay kasi wala silang lupa. Siguro ang may paluwag lang baka ano. Ikaw, Charmaine, sa palagay mo, kung dito ka rin lang mananatili, anong gusto mong inegosyo kahit nasa bahay ka lang?
Ano po, nang sa online, pag-online po ng kahit simpleng ano lang.
Sa pag-online kasi ang hirap eh. Mahirap. Ang ibig sabihin na yung hindi naranasan mo na yung mag-online, walang improvement.
Mag ano lang, tinda po ng sari-sari po.
Ah, mga sa bagay, pwede. Yung kahit konting pangnegosyo, ganyan sa tindahan, meron ka lang ng maliit dyan, ano. Okay. Baka sakali, lagi mong isama sa panalangin mo yung ganun. Kaysa sa online selling, ikaw, nagumpisa ka na, pero walang improvement. Pag kasi ang items mo, hindi ganun ka class A, wala din. Diba? Kung ordinaryong ano din lang at ino-online mo, napakaselan, napaka abi nga eh, may mga customer na mga arte, yan di ba, mga saucy. Oo. Di bali kung ako lang yung customer mo. <laughs> Tita Irma, Tita Irma, oh. <laughs> Si Tita Irma, ha? Oh. Naka ano ka na ba? Naka-subscribe ka na ba kay Tita Irma? Oh, very good. Yan, Tita Irma, no. So, ano nga pangalan?
Dari po.
<laughs> Ay, okay. Sige, hindi ko nakakalimutan. Nagkaka-amnesia ako kasi 2 hours pa lang yung tulog ko na. Mga kanina, Darrell.
Ayan, no? Di ba? Ano-anong naramdaman nyo kahit tolda pa lang ang pasimula ng ating mahal na ina?
Masaya po.
<laughs> Nakakatuwa, no? Yan, Tita Irma, Charmaine, napakasimpleng bagay pero sa inyo, di ba?
Opo. Malaking tulong na po yan sa amin.
So, yan, Tita, oh, kahit pa paano ganyan, okay na, masaya. Kahit ako, nung panahon na nakagawa ko ng konting ganyan na, ay maligaya na ako basta may susurvive sa aking bahay. Charmaine, meron ka pa bang nais paabot or kay Tita Erma Galo dahil sa pagpaabot ng biyaya sa'yo?
Salamat po, Tita Irma, sa pa-grocery at sa pa-tolda po ninyo.
Siyempre, may bigas tayo, no?
Malaki. Opo.
<laughs> O, yan. So, Tita Irma, yung kasi talagang tumawag si Tita dahil naramdaman niya yung sabi mo, masakit nga yung sa tenga mo.
Opo.
Hindi nagdalawang salita, nagdalawang isip si Tita. Talagang pinakontak ka niya, pinakamusta kung ano ba naramdaman mo sa tenga mo. At sabi mo nga, malaking bagay yung naiabot ko sa'yo na galing kay Elijah, kay Proud Mama, at kinabukasan na talagang pina-check up mo na.
Opo.
O kahit papano malaking kaaluan, eka nga no, sa iyong pakiramdam.
Sa pakiramdam.
Alam mo na kung ano baga yung naging ano ng tenga mo.
Opo.
So ngayon, ang nagiging panawagan mo na lang sa yung para sa likod mo, no.
Opo.
O, hayaan mo, basta nandyan ang ating mga kababayan, napakabuti ang puso. Sakali, basta sabi ko sa'yo, kung halimbawa may magpapaabot man, pa-check, bumalik ka doon sa doktor, paalam-alamin natin kung ano yung pwede mong inumin pang emergency, ha?
Opo.
O ano yung dinampot niyan? Baka kung ano na yan.
Luyan.
Yan! Ang bilis naman ni ano nang maggawa, oh, yan, di ba? Presko na. No? Ano na lang, hanap, pag meron tayo mga nakikita mga plywood, manghihingi tayo, no? Oh, manghihingi ako para <laughs>
Hindi na po, may ano nga po kami dyan.
may mga pwede kang, ayan, di pwede ka, remedyohin mo na ko, hanggang doon.
May mga plywood po.
Ay, meron ka dyan. Meron ka mga kahoy ka. Ay, meron na, oh, gawin mo na.
Opo, meron po sa gilid.
Diba? Para may pagpatungan kayo ng maluwag-luwag.
Meron. Opo.
Ay, presko na sila. Hindi na mangangamba si... Kagabi, ulan do. Di ba ang lakas?
Opo, malakas po.
<laughs> Ang lakas ng ulan kagabi. Sabi ko tamang-tama yung binigay na ano ni Tita Irma. Yan na ba yan? Sige, pag merong ano, may mga ano sa bahay. Yung mga ganyan, padadala ko dito, ha? Para palitan natin, no? Pagpapatungan, tapos gawin mo na lang ulit, na?
Basta wag lang kayong susuko at wag kayong makinig sa mga panlalait ng ibang tao, no? Kung ano yung tama at ano, yun ang inyong gawin, ha? Huwag kayong nakikinig kung ano ba yung sinasabi nila panlalait sa inyo. Deadmahin nyo lang, basta ang gawin, isipin nyo, laban lang, no? Yan, ang payo ng isang nanay. <laughs> Yan. Wow! <laughs> Ito, ay, ari yung bagong order namin ni ano. Yan, o sige, ayan, pwede na. Ay, wow naman pala. Pwede na yan, nak. Basta may mapagpatong maluwag, oh. Tapos, oh yan, ayos. <laughs> Galing, ah. Ano nga pangalan naghihilot?
Helen po.
Helen, papahilot ako! <laughs> Ah, wala dyan? Ah, naghihilot. Nagpapahilot ako ng puso. Si Vilma to. Loka-loka. <laughs>
Hello, vlog!
Ah, <laughs> shout out ka muna. Shout out! Oh, di ba?
Shout out sa mga vlog.
Kala mo kung sino? Kanina pa ako kuda ng kuda dito.
Kala ko talaga kung si Sena Donya. Sabi ko, si Sena Donya yung yaon dyan sa tapat.
Yeah. <laughs> Para na tayong kambal sa pangangatawan, tumaba ka na din, ano. Pero,
Payat na ako, baby. Nagpayat ako, baby.
di ba? Ayos na. Ay, Tita Erma, sa simpleng pinaabot mo sa kanila, ang puso nila mag-asawa ay tuwang-tuwa. Di ba? Napakasarap ng... Oo. Oo. Kahit pa ayu-ayuda, kung di naman di namin maano sa bahay, nilapit ko na siya kay kuya, masyado lang busy si kuya, baka sakali. Importante yung ayuda kahit paunti-unti, ano. Ayun, nakakatuwa, di ba? Ito yung ano, ito yung before. Yan guys, ang before. And then, nandun na sa sunugan yung kasama. Ayun. So, eto na tayo ngayon. Napakaganda na. Ano na lang, pansalo eh. Kaya nga, para kung bumagyo man o ano, okay na. Pansalo, yun ang gagawin natin para ano. Di ba? Ganyan lang. Talagang ganyan ang nagbabahay-bahayan. Ay, wow! Pwede mo nang ilagay lahat dyan ang iyong mga kagamitan.
Simple na yun. Simple pero okay niya.
Ganyang ano, bago nag-aasawa, marunong kang pumukpok sa gabi, marunong ka rin pumukpok sa bahay.
Pero mas maganda itong pukpok sa gabi. Char!
<laughs> Hoy! Naka-vlog ito! <laughs> Katanod, natapos na ang kanilang ano, ang kanilang kusina. Yan oh, okay na. Napakasimple pero napakasarap sa pakiramdam na mag-asawa na bago na ang kanila yan, di ba? Hindi na siya mauulanan. Ah, Charmaine, may pinaabot pa si Tita Erma sa inyo mag-asawa, no? Kahit pambili man lang ng gamot sa yung kumikirot ito. Ito ay, wait lang nak.
500, no? 500, pinabot pa yun ni Tita Irma sa inyo, no?
Salamat po. Apo, salamat.
So, ikaw na bahala, bumili ka ng iyong ano, pero kung kailangan talaga, magpa-check up ka. O siya, ay, nako, ano pakiramdam?
Masaya po.
<laughs> O, di ba? Halata naman, nakatramdam ko yung inyong ano. Tita, salamat po ng marami sa walang sawang pagyakap sa ating mga kababayan na kagaya nila, no? Nung isang araw kasi nung tumawag yan, napaluha ako. Talaga napaiyak ako na yung sabi niya sa akin. Eh, halos di na ako makasalita. Kino-cover ko yung mukha ko. At napaiyak ako kasi naramdaman ko yung sobrang pagmamahal niya sa inyo. Isang tawag lang, awang-awa siya sa'yo. Yan, sabi niya, pabili mo ng grocery, bigas, tas yung tolda nila. As hindi na ako nakasalita. Sabi niya, bakit? Wala! <laughs> Sabi kong ganun. Eh, umiiyak na ako kasi ganun lang tayo eh. Kasi napakasarap ng pakiramdam sa kagaya na nakakatulong dahil naranasan natin yung ganyan, no? Okay, hanggang dito na lang po ang aking vlog dito kila Charmaine ulit, no? At sa maghapon ng aking ginawa, una, namalengke tayo, hinabot natin. So, pangalawa, eto ang ating pangalawang vlog sa kanila sa maghapon. Charmaine, no? Alis na ulit si ate.
Apo, salamat po.
Oh, yun. <laughs> Ano, yun. Sobrang pasasalamat, Tita Irma, no? Ramdam ko gaano sila kasaya sa napaka-simpleng bagay, pero yung galak at ano nila, at least po yan, oh. Oh, yan, iba na, tita. Kahit dito lang, nakakasimula sila. Yun, ang galing, oh. Diba? Lumuwag ang nakatiles na kami, tita. Tayo siyenta. O yan, kakaibang tayo siyenta. O yan, oh. Pag ano, pag may paliha, iisisin mo yan, ako.
Apo, apo. Aanin ko po ngayon, apo.
Kasi iba rin yung ano, oo. Liha, pabili ka ng konting liha.
Meron po ako dito ni.
Yan, oh. Pag may time ka na, yun, oh, nakakatuwa. Happy? Happy ba? Happy? Happy?
Opo, masaya.
Happy kayo mag-iina?
Opo.
Oh, paano ang happy? Paano ang happy?
Paano happy daw?
<laughs> Paano daw ang happy?
Paano happy?
Alin?
Paano happy daw, princess?
Ay, ito, ang ganda. Ano, oh, dali. Paano ang happy? Oh, bye-bye, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye na daw po.
Bye-bye na daw, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Salamat at happy na silang pamilya. <laughs> Oh. Nako, salamat. Salamat katanod natapos na maghapon na pag-aayuda ni Inday. <laughs> Tita Irma, no, ramdam ko yung saya nila sobra. Yung saya na mag-asawa at napakasimple pero sa kanila nagpaligaya. Ang sarap. Kaya Tita Irma, salamat po ng marami. Yun. Yun mo, may grocery, may bigas, may pera, may tolda. Di ba happy? Salamat, salamat po ng marami. Walang sawang pasasalamat. Shout out kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlog, syempre kay Kalingap Rab at sa mga Kalinga partner.
Tuloy lang po, tuloy lang po. Wala man tayo mga views. At napaka-importante naman po kasi yung ang paglingap. Kaya nga tayo tinalaga bilang kalingap. Meron o walang views, laban lang. Kaya guys, si Vilma, laban lang. Bye-bye, bye-bye.